Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Lucas. Noong panahong iyon, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naghuhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing. Ang wika ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit kay sa kanilang lahat sapagkat bahagi lang ng di na nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob, ngunit dinigay ng balong iyon na dukham dukha ang buo niyang ikabubuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuli ka namin Panginoong Yesu Kristo. Unang Pagbasa Ang simula ng aklat ni Propeta Daniel Nang ikatlong taon ng pamamahala ni Haring Joaquim sa Huda, ang Jerusalem ay nasakop ni Haring Nabucodonosor. Pinabayaan ng Panginoon na bihagin niya si Haring Joachim at samsamin ang ilang kasangkapan sa templo ng Diyos. Lahat ng ito ay dinala ni Nabucodonosor sa templo ng kanyang Diyos-Diyosan sa Babylonia at iniladay sa silid na taguan ng kanyang kayamanan. Iniutos ng hari kay Aspenas, pinuno ng kanyang mga tauhan, na pumili ng ilang Israelit kabilang sa angka ng mga hari at ilan sa angka ng mga maharlika. Ang pipiliin nila ay yaong kabataan, walang kapansangan, makisig, matalino, madaling turuan, may kaalaman sa lahat ng sangay ng karunungan upang maging karapat dapat na lingkod sa palasyo. Ang mga ito ay tuturuan ng salitam kalyo, Iniutos ng hari na sila ipaglaana ng pagkain at alak araw-araw mula sa kanyang sariling pagkain at alak. Tatlong taon silang tuturoan bago maglingkod sa hari. Kabilang sa mga ito sina Daniel, Ananias, Nisael at Osirias na pawang kabilang sa lipi ni Huda. Munit ipinasa ni Daniel na huwag tikman man lamang ang pagkain at alak na bigay ng hari upang hindi siya makakain ng mga bagay na marumi ayon sa kautusan. Kaya ipinakiusap niya kay Aspenes na huwag silang pakanin yun. Diluob naman ng Diyos na siya'y makalugdan at pagbigyan nito. Munit sinabi niya kay Daniel, Natatakot lamang ako sa gagawin sa akin ng mahal na hari kapag nakita niyang mas mahina kayo kaysa ibang kasinggulang ninyo. Tiyak na ako papupugutan niya pagkat siya mismo ang naglaan ng pagkain ninyo araw-araw. Dahil dito, lumapit si Daniel sa bantay na nangangalaga sa kanila. Sinabi niya, subukan ninyo kami sa loob ng sampung araw. Bulay lamang at tubig ang ibigay ninyo sa amin. Pagkatapos, pagparisin ninyo kami ng mga kasinggulang namin pinakakain ninyo ng pagkain bigay ng hari at tingnan ninyo ang magiging resulta. At sinubok na sila sa loob ng sampung araw. Nang sila ipagparisin pagkaraan ng sampung araw, nakitang mas maayos sila at malusog kaysa mga kasinggulang nilang pinakain ng pagkain ng hari. Kaya, bulay at tubig na lamang ang ibinigay sa kanila sa halik na pagkain at inumin ng hari. Diluog ng Diyos na silang apat ay matuto ng lahat ng uri ng kaalaman. Bukod dito, si Daniel ay binigyan pa ng kaalaman tungkol sa pangitain at panaginip. Pagkaraan ng tatlong taong itinakda ng hari sa pagsasanay sa kanila, ang lahat ng kabataang pinili ni Aspenas ay iniharap niya kay Haring Nabuchodonosor. Isa-isa silang kinausap ng hari, ngunit nakita niya nakahihigit si Daniel, Ananias, Nisael at Azarias. Kaya sila ang napili ng hari upang madlingkod sa palasyo. Sa lahat ng bagay na isang sa kanila, nakita ng hari na higit na di hamak ang kaalaman nila kaysa mga salamangkero at encantador ng kaharian. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno, Karapat dapat kang ipandangal at dakilain magpakailanman purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan nararapat purihin at ipadangal magpakailanman purihin at ipagbanghal ang Diyos magpakailanman purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan lubhang karapat-dapat kang awitan at dakilain magpakailanman Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin. Nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay tarapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalamitan. Tarapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Alleluia! Alleluia! lagi tayong magtanod, sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Hesus. Alleluia! Alleluia!